Welcome to my vlog. Dito, <laughs> dito kami sa palengke ng Buhi.
Adi ba naman?
Palengke ng Buhi, guys. Ganito siya. Oh. Pakita ko lang sa inyo, guys. Ganito ang palengke ng Buhi.
Guys.
Sibuyas, bawang thirty-five kilo. Ito guys, oh. twenty-five ang kilo, ganito kaliliit. Oh my God.
Ako ka pa agod din.
one hundred.
Agod
twenty-five po, ganyan siya. Ano yan kilo, kuya ate?
Hindi, one po ano, uh, twenty-five, one fourth.
Ah, twenty-five daw one fourth guys. Yan, ganyan. Tapos ang bawang ganun din, thirty-five one fourth. Ayan oh. ten one fourth, tingnan nyo guys. Ang gaano kaliit ang sibuyas. Tapos yung katulad ng sibuyas natin guys, ganito, twenty-eight. twenty-eight one fourth. Ayan po. Ganyan kalalaki. Magtaka ka guys, ganyan kaliliit ang sibuyas ngayon. Mahal. Yung sili. Yung guys, mahal no. Hindi ko lang alam.
Guys, itong carrots, guys.
Yung carrots, oh.
Yung carrots, may kamahalan, one eighty ang kilo.
Ate ko. Yung ate ko po, namimili siya.
Adi lang oh. Baka may ano na. Dito sa adi, adi na oh.
May
Diyan na lang ka. Bago manalo ba?
Ga magkano daw dyan?
Hindi ko iso guys. Adi na.
Guys, oh, tingnan mo yan, oh. Ang Buhi pag umuulan-ulan sa palengke. Oh. Diba? Yan ang palengke ng Buhi. Vlog natin to.